Good day, viewers. Finally, today is the day. Ito na yung araw ng huling pagbabayad ko sa amortization ng aking Honda Brio. As stated on my previous video, ito ang primary car ko for long drive. Yun, sa kabila lang. So, maayos na ng gawa nila. So, pinalagyan ko lang ng wrap kasi faded na yung bubong. Actually, faded lang. So, wala naman akong balak na ipa-blacktop siya. Kaso, dahil faded na, so naisip ko na rin ipa-blacktop. So, ayan. So, ang total gastos ay two thousand five hundred dahil nagpa-home service ako. So, yan na siguro talaga yung final look niya. So, yung mags kasi, pininturahan ko lang ng silver yan. So, hindi ko na ipapakita ba nung pinintura. Sa index card, tsaka boss nilang ginamit ko na silver. So, tapos na. So, marami kasing gasgas. May mga gasgas din. Siyempre, nag-gutter din ako. So, inayos ko na, pininturahan ko. Pero yan pa rin yung Jazz G K na sixteen inch. So, yung lug nuts ko, yung pa rin, yung A P Racing. Sikat siya sa mga naka Honda S two thousand. Tapos itong tire valve, yung race pa rin. Tapos yung gulong ko, ito yokohama. So, ito made in Japan ito. Palit na rin ako ng keychain. So, bumili ako sa Gluck Japan sa Shopee. So, orig Japan siya. So, mas matipid siya kaysa bibili ka sa mga local sellers dito. Itong J's Racing kasi mahirap hanapin ito. So, itatago ko muna. Parang naluma na kasi. Pinang-daily. Tago muna natin. Ito kay Gluck Japan ko lang din nabili. Ito yung Honda Access Aqua Clean Side Mirror. Sa kanya na ako bumibili dahil sa Japan kasi kaunti lang talaga ang tubo niya. Halos two hundred pesos to, depende sa item ah. Pero kaunti lang ang tubo niya. Tapos yung mga local resellers dito, yung bumibili sa Japan, tapos ibebenta dito, one hundred percent markup. Dahil nga wala pa naman akong trip sa Japan soon, so okay na muna ito. A, Ku, Wa, Ku, Rin, Mira.
Yung sa Jupiter wala nakalagay eh. Pero ito meron sa Honda Access. Pero same na same lang. Pag yung binili nyo nga pala yung sa Shopee o yung mga mura, may mga rough edges yan. Dito tama makinis. Wala. Talagang lahat makinis. Unahin muna natin dito sa kanan. So, ayan. Ayan. So, nahatak ko na. So, ganyan ang itsura niya. Tapos yan, ganyan. So, ngayon, ang i-recycle natin, tingnan natin yung mga i-recycle ah. Ah, okay. Kasi nabili kong Jupiter, wala pa to. So, nilipat ko pa. Pero ito, may kasama ng dito. So, yung Aqua, aqua Clean meron. So, yung Jupiter, wala oh. Na parang napaka-basic. Di ko alam. Kasi second hand ko nga siya nakuha. Okay, anyway. Ayan. Same na same naman. Ah, sige. Ito, ililipat natin. Yan, mga yan. Ito kasi yung para adjuster ng side mirror. Para gumaganon siya. So, yan. Okay, so naikabit ko na. Medyo mahigpit lang yung dito. Yung dito kasi medyo mahigpit. So, yung sa... May basta mahigpit siya. So, yan. Tsagain nyo lang. Tsaka dahan-dahan lang kasi baka mabasag yung salamin. Ngayon, yung kakabit natin, madali na lang to. Ito, yan, iasinta mo lang. So, kanina, di ba, nakaganyan siya. Ayun, ganun din ang kabit. Kasi mga screw, yan yung umiikot, yun yung nakakabit. O, dun siya naka-align, parang ganon. Tapos yung gitna, ayun, dun lang. So, madali na yan. Pero linisin ko muna to. So, ngayon, nalinis ko na siya. So, at least itong ito, linisin nyo. Kasi yan yung mahirap sikwatin. Nakikita yan eh. Tapos di nyo malinis na maigi. Okay, ngayon naikabit natin. So, okay, naikabit mo nga. Pero titingnan mo pa. So, titingnan mo doon, i-adjust natin kung talagang nakaikabit ba yung dalawang screw. Kasi mahigpit eh. Ngayon, check natin kung gumagana. So, yung right side tayo, no? So, yan. Tingnan natin, sana tama. Left, okay. Down. Ayun, one try lang. Kasi nung unang kabit ko ng Jupiter, nahirapan ako. Ngayon, kuha ko na agad. So, kailangan asinta lang. Makuha nyo agad. Ito yung sa Jupiter. Ito yung sa Aqua Clean. So, hindi naman sa lighting, pero halos same lang sila na bluish. So, yung, yung mga China or yung mga copy, yun yata yung mas bluish. So, sa Aqua Clean tsaka yung sa Jupiter, hindi gaanong bluish. Itong side na to, hindi ko na ipapakita paano ginawa dahil same procedure lang naman dito sa kanan. Thanks for watching.